Hello Getters! May panibagong emotional at makabuluhang release na naman tayo mula sa ANTA and Sneaker Room, kasama syempre si Kyrie Irving. Ito na ang ANTA KAI 2 Mother's Day. Ito na ang ika-anim na collab ni Kyrie kasama ang Sneaker Room, pero this time, mas personal, mas emosyonal.
Sa unang tingin pa lang, mapapansin mo na agad ang fiery red upper na may gold accents para sa mga nanay na palaging nagbibigay liwanag sa buhay natin. Sa gilid ng sapatos, makikita mo ang buong puso sa labas at basag na puso sa loob, representasyon ng lakas at sakit na kadalasang tinatago ng mga ina. Grabe, ramdam mo ‘yung hugot. Dedicated kay Elizabeth, nanay ni Kyrie. May kulay Australia, green at yellow, kung saan siya ipinanganak. May mga poppy flowers, music note, volleyball, at heart icon na simbolo ng mga hilig ni Elizabeth. Sa midsole, naka-engrave ang Roman numerals na 1996, taon ng pagpanaw ni Elizabeth. Hindi lang ito basta sapatos, isa itong kwento ng pagmamahal, pagkalungkot, at pagbangon. Ang kita sa bawat pair ay mapupunta sa Sneaker Room Foundation. So hindi ka lang bumibili ng kicks, tumutulong ka rin sa mas malaking layunin. Good news! Available na ang ANTA KAI 2 Mother's Day dito sa Pilipinas at dito sa ANTA Basketball Store sa SM Aura Taguig City. Para ito sa mga may pagmamahal sa laro at lalo na sa kanilang mga ina. Don't forget to like, comment, and subscribe for more heartfelt and heat-packed sneaker stories. Have a good day, and God bless everyone.